<laughs> Lagyan mo ng malunggay. <laughs> Ah, wow. Oh. Woo! Wala dito karaoke. <laughs> Oo nga eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Si Jeff, oh, kain na kain doon, oh. Oy, oh, si Kuya Kirk, oh, pang background lang daw.
Pang ano lang tayo?
<laughs>
Ano lang tayo rito, Alipores.
Oh, mga fans, mga fans. Ayan po, hello po. <laughs> Woo! Nasaan yung singer? Nasaan yung singer? Ayun na yung singer. Oh, ayan si Journey. Nandito pala si Journey. <laughs>
Yeah.
Ayan, ayan, ayan. Hello! Ah, ah. <laughs>
Hindi pa uli,
Oh, smile. Yeah.
Wala nang lyrics, wala pang kanta. Par
<laughs>